Yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan usab mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala karon sa oras sa kamatayon. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Salamat Diyos Ama sa imong pagpatalingog sa akong mga pag-ampo kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ma, ito na mi ma. Oh, wat-wat sa mi kadiyot sa pari ma. Ug di ani maabot maadto nami sa lungsod unyang hapon ma alas 5 magpamisa nimo. Hello guys. Ayan, tuwing Lunes, kung hindi lang din naman masyadong malayo ang inyong mga mahal sa buhay kung saan sila nakalibing, ayan. Dalawin niyo po sila guys dahil yan lang po ang tanging nilang pagkain, ang pagsindi ng kandila para sa kanila at ang panalangin at ang pamisa. Dahil hindi naman na po sila nakakakain ng pagkain ng buhay. Ayan, yung pamisa at dasal at pagsindi ng kandila, yan lang po ang kanilang pagkain. Thank you for watching. Tapos na ako magdasal.